At yun na ano mga kabayan, na pag-usapan nga po natin na ito pong kumakalat na balita na ngayon na kung saan nga po, eh, ito po ang alyansa ni Junior, ha, mga kabayan. Eh nagsisimula na nga pong mag-away-away. Kumbaga eh, fall out na mga kabayan, ha. Eh mantakin mo naman kasi no, mga kabayan, yung dinanas po nila, ha, ng alyansa nitong nagdaang eleksyon, ha. Eh diretso po sa Inidoro. Ah, yung mga ano nila, yung mga senatorial bets po nila. Mantakin mo, ha? Noong panahon ni Pangulong Duterte, nung, nung hindi pa po kilala si Senator Bong Go, tinaas lang po ni Senator ni Pangulong Duterte yung kamay ni Senator Bong Go at ni Senator Bato. Nanalo po bilang Pangulo. Si Tolentino po na dating ah, nasa grupo ng mga Dilawan, tumalon po yan kay Pangulong Duterte, tinaas po ni Pangulong Duterte ang kanyang kamay, nanalo po bilang senador. Ha? Ngayon po, naglipatan po. Lumipat po si Tolentino dyan sa alyansa, mga kabayan. Tinaas po ni Junior ang kanyang kamay. Ano po nangyari? Ayun po, dumiretso sa Inidoro. Ngayon mga kabayan, nag-aaway-away po. Ha? Itong mga, itong campaign manager ng <laughs> ng alyansa na si Mister Toby, ah? At sinisisi po niya kung bakit natalo ang kanilang grupong alyansa, eh dahil nga po dun sa pinag-utos ni Tambaloslos na ituloy po yung impeachment, mga kabayan. Mantakin mo mga kabayan, sila-sila na nga lang po magkakampi sa mundong ito, sila-sila pa nag-aaway. Hindi na po nila makayanan mga kabayan, eh. Tapos nawawala pa yung twenty billion. Ang nangyari pa dyan mga kabayan, ha, usap-usapan, pera pa ng taong bayan yan. O, nagtatanong lang po ha, twenty billion ginamit na campaign funds, pera ng taong bayan. Eh, hindi natin alam. Tanong lang po nung marami yan. O. Panoorin nga po natin ha. Ito po, pagsisiwalat ni Attorney Attorney Trixie Cruz patungkol nga po dyan. At kung bago ka pa nga lang sa akin channel, huwag mo nga kalimutang i-hit and like at subscribe button para updated ka sa mga uploads ko araw-araw, kabayan. O, panoorin na po natin to. Attorney Trixie, pasok po.
Even before, um, uh, hovering around, even in fact before, dahil nga ano, hindi subtle yung mga attacks ng Congress, and of course, it was perceived that going after V P Inday Sara was primarily uh, uh, an operation of Speaker Martin. Kung kaya't pinag-usapan na na posibleng mapalitan siya at ang mapapalit sa kanya ay si Congressman Toby. But wait, there's more. Ngayon, may umaangat na ibang pangalan, Congressman Albee Benitez, kapapanalo lang in this twenty twenty-five elections.
Sama niyo po yung fluffy cat niyo. Ang dami kong fluffy <laughs> cats. Which one? <laughs> So, sige, we'll see. So, Eva, Eva, come up here. Eva. Okay. So, ano yung, yung third name? Congressman Albee supposedly is a relative of, um, oops, ayan, is a relative of First Lady Liza Marcos. Again, tama, family feud pa rin. Congressman Albee daw is now being touted as the next Speaker of the House at si Congressman Toby daw is opting only for the Committee on Appropriations. So, but for those who want to see the cats, um, we'll, we'll put them in in a little while. Ayoko lang mag-away kasi yung dalawa eh. Si Mimu kasi is our latest rescue and he's, he's a little sensitive pa, may, may mga sakit pa. He has um, mouth sores. No, not mouth sores. Meron siyang toothache, so he can't eat very well. Uh, inaaway siya ni, ano, ni Bini. So, <laughs> all right. So now there are three names. Congressman Albee, Congressman Toby, and Congressman Martin. Okay. Pero today, may pushback. Kasi ang sinasabi is that, yun na nga, um, how can Congressman Toby claim that there, ano, that, that the reason for the, ano, for the dismal showing was the insistence on the impeachment? Insistence kasi daw, in spite of the fact na nagrally ang I N C, taking the side of President Marcos against the impeachment, pinilit pa rin ng Kongreso under the leadership of Congressman Martin Romualdez. Okay. Pinilit pa rin daw. Ah, sabi ng side ni Congressman Martin, anong pinilit? There was a clamor. Sagot ni Congressman Toby, paano nagkaroon ng clamor? Eh kaya lang pumirma yung ibang mga kongresista ay dahil inipit niya yung pera na kailangan ng mga kongresista para sa kanilang mga election campaigns. And in fact, uh, Speaker Martin has been very generous and very helpful to many of the congressmen. Kaya nga marami sa mga congressman ay tumakbo unopposed, including himself, Speaker Martin. Pero yung iba, of course, got the full support of Congress through a conditional release. Doon mong pinag-uusapan ni Congressman Toby yung conditional release, alam niyo yung feeling ko, yung reaction ko, Um, um, are you sure you want to be talking about this? Kasi pera namin yan eh. <laughs> You're, they're talking about conditional release, conditional release, conditional release. Ano yan? Para gagamitin ninyo sa campaign ninyo. Wait, are, are you saying that this is people's money you're going to be using for your campaigns? What? So, okay. Now, but that's not even the end of it. May kwento pa. Kasi nakikita natin sa communications online, sa social media, may mga nagpresenta ng panibagong naratiba. Kasi dito sa sinasabi ni Congressman Toby, parang inaamin nila ang lakas ng mga Duterte. Hindi namin kinaya dahil yun na nga, masyado mabigat ang kamay nitong si Congressman Martin. Sumasagot ngayon yung mga, yung remnants of the yellows at ano, yung newly buha, buhay, yung, you know, resurgent yellow saying, ah, hindi totoo yan. Hindi totoo na malakas ang mga Duterte. Laos na sila. Ang konti lang na nakuha ng mga votes ng P D P. At pinilit lang naman ni Inday Sara yung panalo ni Imee at Camille. Wait, what? Parang inamin yun ang lakas ni Inday. Ang sabi nila, hindi na daw maano, discredited na yung mga Duterte. Nanalo naman, marami namang nanalo na ano, na, na mga kongresista. Tingnan ninyo, ano, eto, yung ano, mga alyansa congressmen, ang daming nanalo. Mm, hindi nila sinasama dun sa naratiba nila things like many congressmen are running unopposed. Um, and in other instances, they were running may opposition, pero yung opposition nila, P F P rin, Partido Federal. Yung iba naman, eh, of course, ang laki ng tulong ng kanilang um, campaign funds. So, what was P D P up against? They had no money. Their, ano, their leader wa-, was kidnapped and sent to The Hague. V P Inday is not even a member of P D P, and yet in, at the last minute, the whole thing came together. So, kung sa tingin ng mga dilaw that they can shift the narrative and say, hindi talaga naman nanalo, ano, hindi naman totoo na natalo ang alyansa, hindi naman totoo yung mga ganyan, ganyan. Ano, mahina naman talaga yung mga Duterte. Buti nga naka-, nakapanalo pa sila ng lima. So, for the moment, pwede natin silang i-ignore. But remember this kwento. Sinasabi nila yung mga ganyan, they are presenting an alternative narrative para pahinain ang mga Duterte. What does this mean? It means na ang administrasyon, inaamin nila, nagkamali sila sa pagbabakbak ng mga Duterte. Now, the yellows are saying, wait, di kayo nagkamali. Pero kung hindi nyo itutuloy yan, kami gagawa. Okay? So watch out for that. In the meantime, back to, to ano, Congressman Toby and Congressman Martin. So, ngayon, ang ginagawa ni Congressman Martin is um, minomobilize niya yung kanyang mga media forces, both traditional and uh, social media, to defend him. So, humanda tayo, and in the coming days, ang target nila will be Congressman Toby Tiangco. Okay? So, yan ano. In the meantime, tayong mga nasa side natin na ganito, uh, dun sa green side, bili pa na, no, kulang ang popcorn natin, panoorin na lang natin sila. So, but in the meantime, watching out for the yellows. Now, mayroong nagsasabi na kaya nanalo yung mga dilaw was because of the work that they were doing in the schools and universities. So, we fed the information to some people that we know, and this is what they came up with. It's not true. For the generations up to Gen Z, okay, there are ano, only eight million of the youth of that age up to Gen Z, which is twenty-seven years old and below. Dun sa grupo na yan, only eight million are registered voters. Of the eight million, uh, of those with the ages of twenty-seven and below, I have to double check the numbers kasi si Ahmed nag-crunch ng numbers na ito. Only four million actually voted. So, yung teorya ninyo na trinabaho daw talaga nila yung youth, that's not true. So, don't keep repeating it. You know why? Because you're telling the yellows, uy, ang galing-galing ninyo, nagawa ninyo to. They're going to use that now, their success story, and keep telling the youth, kakampi namin kayo. In fact, a lot of you showed support to us, but the truth is, we aren't even sure. Okay? So, yun yung numbers. Of those up to twenty-seven years old and below, um, not a lot of them voted. So, yung sinasabi na kaya nanalo si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan was because of the youth, it may not be true.
Now, here is what well, ang pangsalag natin dun sa mga attempts ng mga naratiba ng mga dilaw. Okay? Number one, hindi nga organized ang P D P, ano, very well organized at the start. Nakahabol sila. Number two, V P Inday and P D P are not, were, although they are allies, hindi siya member ng P D P. But they came together and were able to present a good showing. Why is it a good showing? Because in the last three years, binabakbakan nga nila ng kabila ang, ang grupo na ito. They have been uh, busy with all the social media and all media. Somehow, all of these forces were arrayed against the Dutertes. Three years yan. How much time did V P Inday and P D P have to put together a campaign? Not much. Kasi by March eleven, nakuha na si P R D. I know that they were organizing by November as of last year, uh, hindi, uh, October last year. Diba? Even before October, andyan na. I remember I attended at least two of the conventions of P D P. So last year, gumagawa, gumagalaw na sila. But in March eleven, they lost their leader. So in spite of all that, the Duterte still had an extremely strong showing. Kasi ang sinasabi ng mga dilaw, mahina na yung mga ano, mga D D S, ten million lang ang bumoto sa mga senador ng P D P. Excuse me. Tatlong taon nyo kaming binabakbakan pero natalo pa rin kayo. Di ba? Kasi even if you have two senators, ilan? Ilan na lang kayo? And the reason nakapasok kayo dyan was because the administration took your side. And lumilitaw na rin na B B M apparently, uh, uh, this is the talk. I'm not saying that this is, you know, uh, proven fact yet, but they're not denying it eh, that B B M apparently supported the candidacies of Bam and Kiko. Sabi ni Jake, from my own personal opinion, there's something going on. We know meron nga at alam nyo yon, guys. Duterte pa rin ako with no biases, period. Eh bakit Duterte sinasabi mo? Eh Duterte twelve yon. P D P took in ano, Imee and Camille. So kung sinasabi nyo na wala kang biases, you have just proven that you do. Kasi sabi mo Duterte ten. P D P already said Duterte twelve. Yeah? Inadapt nila si Imee at si Camille. So bakit nyo nire-reject pa rin? Eh nanalo na nga sila.
Sabi ni Ray, yung Mike Lopez is the best ally of Inday Sara Duterte, best tandem. Okay. <laughs> Oh, love natin si Mike eh. But I don't know where this is coming from. He has been parang semi-retired. Ito lang talaga, he was really on the forefront of uh, the defeat of Governor Gwen Garcia. Sabi ni Neil, it's proven that they really prioritize their staying power and personal interests over service to the taxpayers. On that one, I'm happy that ano, bistado na yan. Sabi ni Russell, buti na lang Duterte twelve binoto ko, so solid pa rin. Sabi ni Abby, grabe sinuporta ni P B B M si Bam at Kiko, mga taong hinusgahan siya forever over the Dutertes who put them back. Oo nga. And, well, while all of this is going on, nagpa-interview rin si um, Senator Ping Lacson, as well as may mga sinabi rin si Senator Tito Sotto, saying na parang napabayaan naman daw sila ng alyansa. Of course, parang ngayon feeling besieged ang alyansa kasi now they have to defend themselves against two senators who won. Nanalo sila, pero sinasabi nila napabayaan sila ng alyansa. Isn't that interesting? Humirit tuloy si Senator Chiz Escudero. Paano napabayaan? Inanalo nga kayo. Ay, ang sarap mag-popcorn. Sabi ni Benlu, bakit si Attorney Panelo sinasabi nagtraidor, may nagtraidor daw sa P D P kaya nasama si Imee at si Villar? Alam niyo may sariling mundo si Attorney Panelo. Kasi parang ang lumalabas si, ano, si V P Inday pa ngayon yung traidor. Grabe naman, di ba? And also galit siya kay, ano, kay Spox Harry. So I don't know why he is saying that. Hmm. Sabi ni Superman, sabi ni Banat By ay nabayaran daw ang isa sa Duterte para makapasok sa P D P sina Sen Imee and Sen Camille. I have no evidence of that.
Ha, um, yung issue na sinasabi, ganito, bakit niyo dinadala yan dito? Wala akong ebidensya ng mga sinasabi na ganyan. And it's not like as if hindi natatawagan ni V P Inday ang tatay niya. Remember, P R D can talk to Inday. Okay? Ilang beses nang sinabi ni Inday, oo, nag-usap kami sa phone. As to whether or not P R D is aware of the, ano, of the, the, yung mga endorsements ni Inday and so on afterwards, I'm pretty sure he did. Kasi madalas naman niya nakakausap. He's allowed to talk to her via phone. As long as they speak in English, I think. Parang ganun. So, ang tanong ko, ang mga tinatanong ninyo sa akin, bakit sinabi ni Banat By ganito? Bakit sinabi na ano, ano, sin, sabi ni Elnet, galit din siya sa'yo. Oo, pero bakit niyo siya binibida dito? Do you think natutuwa kami na dinadala niyo siya dito, si Attorney Panelo? Are you happy pag nag-aaway kami? Ako, hindi ako pumapatol sa kanya. Okay? Hindi ako natutuwa sa kanya. Pero I keep quiet about it. So kayo, bakit ginagawa niyo yan sa amin? Ha? Ako, I try to keep the peace kasi magkakakampi tayo and I don't want to contribute to any falling out because we're all on the same side. So bakit parang tuwang-tuwa ka pa? Galit din siya sa'yo, he, he, he. Is this something to be happy about? I'm not sure, ha? I'm not sure kung, kung bakit kayo natutuwa. So, matagal ko na rin sinagot yan. Alam ko naman na ayaw ni Attorney Sal sa akin. But I have kept quiet. Ang sinasabi ko lang, eh hayaan na lang natin siya. Hindi ko naman din siya gusto, but I don't see any reason na bigyan ng sakit ng ulo si P R D about it. Eh pareho naman kaming magkakilala. Di ba? Sabi ni Kayden, other Alyansa candidates won dahil nakipag-alyansa sila sa mga local like Sotto and Lacson. Nagsariling campaign sila sa iba't ibang local parties, lalo na sa I N C.
Sabi ni J. Matthew, itong si Ping Pong, balingbing talaga, kakasabi lang niya, nakakakilabot yung suporta ni B B M sa kanila, tapos may ganyan pahayag sila. I think it's, kaya syempre kailangan nilang medyo pitikin yung alyansa para makita na, ay hindi, dito naman kami kay Inday Sara talaga. So, hayaan nyo na, mga politiko talaga yung mga yan. Thank you for the reminder from Faz Gamer X. Sabi ni Mark, pabati po kay Nong Nong Bautista. Hi kay Nong Nong Bautista. Sabi ni Marky, ikaw Toby o Tambi? Neither. Bakit kailangan may kampihan? Ha? Ako, ang kakampi ko dyan, popcorn. Panoorin ko lang sila mag-away.
Oh, napakatindi, no, mga kabayan. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, sila-sila rin mag-aaway talaga mga kabayan eh. Dahil, alam mo naman, syempre ang puso hindi para sa taong bayan. Para saan? Eh, para sa kanilang mga personal na interes, kaya nag-aaway-away ang mga yan. Di ba? Eh, sinabihan na nga kayo eh. Di ba, nung I N C noon, itigil nyo na yung impeachment na yan, walang magandang maidudulot yan. O, ano pong nangyari? <laughs> Tinuloy nyo, ano nangyari? O, di diretso kayo sa Inidoro. <laughs> O, hanggang dyan na lang mga kabayan ha. At magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Paalam!